To guys, good morning everyone. Welcome back to my channel, Corbita's Vlog. Guys, nandito ako ngayon sa aming municipality, no, Hagonoy, Davao del Sur, dahil meron akong na-request. And then guys, andito ako, nagbi-video ako dito para makita nyo rin yung kagandahan ng aming municipality. Actually guys, ito yung bagong gawa na munisipyo guys, no? Office of the Mayor, Registrar. Pero yung iba nandun pa sa luma. Siguro guys, nung pangyayari nung naglindol noon, kaya siguro nagkaroon sila ng bago na City Hall na office dahil nga siguro natamaan ang maong munisipyo guys, dahil second floor po yun. Pero meron pa rin doon nag-office ngayon doon guys. Meron pa naman din. And then ayun na doon na part guys, hindi na makita dahil nga dito na ako ngayon sa harap. So guys, ito din yung Oval Plaza, harap ng kanilang aming municipality guys, no? Ito yung gym, pero nung bata pa ako guys, hindi kasi ito ganito dito. So parang malaki yung plaza tingnan dahil tungod kay dili pa man siya ingon ani. So karon murag ni gamay na kay naanay mga puno ug naanay mga daghan na ang mga halaman, naa na pod sila fountain ug naa na pod sila mga unsa ni nga mga lingkuranan, siguro mga waiting area or mga snack siguro to sa mga estudyante guys. So by the way guys, naa po'y mga estudyante dito guys, no? Dito ato alam kung anong school na sila, nagpractice sila og sayaw yata. So ito guys, ito po yung kagandahan ng aming municipality, tahimik at mapayapa, malamig dahil na may mga puno. Oh, eto na guys. And then hindi ko ma-video lahat dito guys kasi daming mga harang. So doon banda guys, doon yung terminal. And then doon yung mga palengke. Palengke sa municipality dito sa Hagonoy guys. So habang ako nagantay ng akong sasakyan nga motor, Nako diri naglingkod mao nga nag-video para maipakita pud nako at maipagyabang ang amo ang Municipality of Hagonoy, Davao del Sur. Okay guys, thank you so much and sa wala pa dahil nakapag-subscribe sa akong channel guys, no, paki subscribe naman guys para updated kayo sa ako ang mga kalukuhan ug mga pangit na mga video dahil wala pa tayong editor. So thank you so much. God bless us all.